Ayan po at kahit paano may naglalamay kay tatay. Oh. Ate Sara, uwi ka na?
Papasok mga chikiting ko.
Ingat ka sa pag-uwi mo ha.
Ayun, malate ako.
Oh, anong oras na po? Tuto na. 2. Ayun na po si Tatay Nardo. Ayusin na po nila dito.
Dito? Para pesto pa ganito? Pa ganito?
Ayun na po ano, at ayun na po yung labi ni Tatay Nardo. Ayan, at dito na lang po siya ibuburol sa tapat po ng bahay ng mama namin. Kasi wala naman pong mahanap na pamilya. Kaya dito na lang po si tatay. At kami na lang po yung tumayong pamilya niya. Sana masaya si tatay, no? At hanggang dulo po. Hindi namin siya iiwan hanggang sa mailibing na siya.
Dapat meron kahoy yan eh.
Oo, di ba may kortina naman yan sila? Ilalagay? Ano?
Ayun nga, yung panggitna na lang. Panggitna na lang, huwag na ibaba lahat yan. Yung panggitna na lang, yung...
Ano daw? Ah? Ano daw? Mahangin? Mahangin? Hindi naman yan, lalagyan naman yung kortina, di ba dun sa ano?
Sige, dapat yung pag gano'n.
Dapat merong ano, merong kahoy, kahit plywood sana.
Tatali na lang yan. Tali na lang yan, no? Yung tolda.
Wala na, hindi okay na.
Hindi pag ganito.
Ganun din naman eh, pag ganito eh.
Sige.
Mas mahirap ka pag ganito eh.
Ano ba yan, Shell? Hindi yan nahanginin?
Hindi ka pa.
Baka daw hanginin. Yan, oo.
Okay na yan.
Okay yan.
Sana makisama yung panahon na wag umulan, no? Sana wag umulan.
Pag umulan niya, ayos yan.
Kasi wala na, problema yan. Ayun na po, isa na lang, no?
Sana balaway mo. Palusutin mo yung ulan.
Yan po, tinaayos na yung ano ni tatay. Yung paglalagyan po sa kanya.
Balaway mo na. Yung isa. Yung isa.
At mamaya po ipapakita natin yung ano, no? Yung ano ni tatay.
Baba mo yung isa. Idikit mo. Dalawa. Ito, dalawa. Baba mo.
Pasok na yun. Tali ang pa natin.
Siyempre, ang napalilipad dyan. Ito, talian mo rin dito dyan, oh.
Oh, tatalian lang yan.
Ayun.
I-ano lang, ihahapit, no?
Yan, tanggal na yan.
Hindi, ipipit lang.
Ito, lagyan mong bato.
Ipit.
Ito, gumawa ka doon sa loob, baka meron. Ito dyan. Ayan, ayan, malaki nga, no?
Ah, ito?
Oo.
Laki yan.
Sige, kalahati lang.
Laki niyan, hindi na natatanggal.
Kaya nga, mas magaling nga yan, hindi naman ito nililipad.
Hindi, para hindi yan ihanginin man. Lagyan ng alambre, pag ganun-ganon. Diba? Oo, yung sa likod, lagyan ng alambre.
Oo, parang din pa rin. Sigurado ka dyan. O yan, kaya mo masira yung kurtina ni Nardo.
<laughs>
Tali.
Balatin mo. Ano natin ang tawag dito.
Ah, okay.
Lagyan ng kawad sa likod.
Ito napasalubong sa amihan eh. Dapat eh, may harang din yun eh.
Sasayaw-sayaw to eh.
Ha? Oo, makita mo yung tape na yan.
Sasayaw-sayaw lang yan.
Nandiyan sa kabila yan.
Lipat na yung burol.
Sarado.
Mga tali ya! Tanggal na yan.
Talian na lang, lagyan ng ano, kawad.
Maliit na yung bato, pangit tignan pag malaki.
Tama lang, kaya mo! Tarantado ka, matatanggal yan.
Yung bato na yan, yan ang lalagay dyan, no? Tapos talian, di ba?
Hindi naman makikita sa likod dyan kung anong patungan.
Di ba, no? Yung malalaking bato? Talian na ng kawad.
Bakal din.
Ha? Ano?
Ito yung bakal ito.
May ilang prasong kawad dyan na meron.
Kanino ba yan?
Kabit.
Eh mga kababayan, ito na po yung ano, burol po ni tatay, ano. At ayan po, may nagpadala na po ng bulaklak mula sa San Pedro, municipality ng San Pedro. At si Ate Irene, at si Ate Arlene ang bisita. Lolo mo siya? Ha?
Oo, si tatay yan.
Lolo daw ni Ate Arlene. Si tatay yun.
Tatay.
Oo, yung nabablog na Tres TV.
Namahinga na si tatay.
Ha?
Namahinga na si tatay.
Kaya nga, mahinga si tatay, no? Oh, at ayan po. At may mga bisita na po si tatay. Si ano po, Homeless Guardian, si Ricky Vlog, at si Ate Sara. Sara, mag-picture-picture doon mamaya.
Huwag na gusto.
Bahay ni Mama Sarap. At sana po, support niyo po kami sa aming advocacy, ano? At sana mas marami pa tayong matulungan.
Sarap.
Ayan po, at kahit paano may naglalamay kay tatay. Oh. Ate Sara, uwi ka na?
Papasok mga chikiting ko.
Ingat ka sa pag-uwi mo, ha.
Maleta ko.
Oh, at anong oras na po? 2 na. 2 a.m. Ano, dito pa rin kami. At babantayan si tatay.
Lin.
Ayan. Dito rin po sila, oh. Si Inay, oh. Nakain pa si Inay. Sarap, Nay? Ha? Ay, masarap?
Mm.
Oh. Pagkatapos niyan, hanapin mo si Itay. Kasi umalis si Itay, ha?
Padyak.
Papadyak ka?
Ah, kayong pampadyak.
Pampadyak daw, ma. Si Ate Sara. Ate Sara, magbalik ka bukas, ha?
Papadyak ako dilim eh.
Ano Sa ano ko, ha?
Siyempre naman.
Anong oras ka babalik?
Siyempre, maga. Maga, mga alas 7, alas 8.
Oo, kasi
Pagkapasok ni Vic, ano, ano na ako.
diyan sa bulsa. May, para may tao, Ate Sara, ha?
Mm.
Ayan, at ano na natin si tatay. Kawawa naman din. Yan mo sa bulsa niyan, meron dyan.
Para ano,
Para magpadyak si Ate Sara.
oo, ano, madilim.
Wala ba, ma?
Hindi, siyempre, konti na lang tao, walang pasabay. Papadyak ako.
Baka ma-rape ka, Ate Sara, ha?
Andyan yung ano eh, baka andyan yung baliw eh.
Kung ano, kung gusto mo naman, edi magpa-rape ka na. Oh, pamasahe mo. Bye-bye, ingat. Ingat sila sa'yo. Pag, ano, pag-rapin ka, pumayag ka na. Kaysa naman tanggalan ka ng buhay. Bye, Madam Sara. Magpaalam ka kay tatay.
Ayan po at yan po yung update natin. Uwi na rin si Ate Sara. Mga may tao pa naman po ano. Ayan, paalam na kay tatay. Uwi na siya.
Shit.
Thank you so much po and God bless po. Ito po ang first night na lamay kay tatay.
Mapaguran. Binabalasan mo ng ayos.
Maraming salamat po.